Mga kaibigan, isa pong magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, alam niyo po ba kung ano ito? Ito po ay bato na panghilod. Ayan, pangtanggal ng mga libag-libag sa katawan. At ito po ay nagmula pa sa Sibuyan Island, Romblon. At salamat sa aking mga pinsan na nagdala po dito sa Laguna ng aking order na panghilod. Imagine po ha, yung panghilod ko. Galing pa po ng Sibuyan Island. Kasi po, itong klase po ng bato na to, hindi po ito masakit, eh, hilod sa katawan. Napaka-smooth po ng ano nito, ng kanyang uh, haplos sa balat. Yan po. Ang Sibuyan Island po ay punong-puno po yan ng mga bagay na kailangan ng tao. Makukuha po ito ng libre sa tabing dagat o kaya sa tabing ilog. Hindi na nga po masyadong uh, makakapal ang panghilod ngayon, gaya po nito oh. Ayan, manipis na po siya. At hindi po ito matibay. Kapag nalaglag po ito, pwede po siyang mahati o madurog. Yan po ang klase ng panghilod. Nung araw po, nung kami mga bata pa, umuumbok po yan. Hindi po yan ganyan kanipis ang mga panghilod na to. Kaya ito po ang gusto ko kasi hindi po siya gaanong manipis at saka tamang-tama lang po yung kanyang laki. Alam niyo po ba na itong mga panghilod na to, kapag nagbabalik bayan po yung mga nasa ibang bansa, ng mga taga Sibuyan Island, ay ito pa rin po ang kanilang uh, dinadala pabalik na panghilod. Kahit marami pong mga imported o magagandang panghilod, pero meron pa rin pong mga Sibuyano na nagdadala po sa abroad ng bato na panghilod. Ang Sibuyan Island po ay saganang-sagana po ang isda, ang dagat ng Sibuyan Island. Sagana rin po ng kayamanan ang Mount Guiting-Guiting. Andyan po yung mga nickel, mga ginto. <clears throat> Kaya nga po nagkakaroon ng mina sa islang napakaliit kasi punong-puno po ng kayamanan ng Sibuyan Island. Andyan din po ang mga malalawak na palayan at ang mga niyog na napakarami pong mga niyog. Kahit kami man po yung aming munting uh, mana na lupa sa Sibuyan Island ay uh, punong-puno rin po ng niyog yon. Kaya mga kaibigan, Kahit ganito lang po itong mga bagay na to, mahalaga po yan. Kasi lalo na kung dala-dala po yan, isinakay po ito sa jeep, isinakay ay sa, yes, sa jeep o sa van papuntang pier, isinakay sa barko, tapos inuwi sa bahay sa Canlubang, from Canlubang, sinakay na naman po ito sa tricycle, sa jeep, tapos sumakay naman ng tricycle yung kumuha doon sa lugar ng tagpuan hanggang po sa nakauwi dito sa bahay. O di po ba, nag-effort po yung aking mga pinsan para lang makarating dito sa <clears throat> Laguna itong mga bagay na kailangan namin. Kaya, balpabot nga yun. Kaya, ganun po ka ano, ganun po kahalaga ang mga bagay na to kasi binigyan po nila ito ng panahon para maipadala sa akin. Tapos ito po, galing din po ito ng Sibuyan Island. Yan po ang aking mga pinsan, tumutulong po. Kahit po sinabi ko na may guyabano naman dito, pero pinadalhan pa rin po nila ako ng dahon ng guyabano at may uh, konting uh, dahon din po dyan ng bayabas. Kaya sabi ko, napakadaming bayabas dito. Pero yung guyabano talaga, siyempre, minsan nahiya din tayo nga tuloy-tuloy ang paghingi. <clears throat> Kaya malaking bagay po ito. Ito po ay mga isang buwan din siguro ito na aking ilalaga o baka higit pa kasi ang lalapad po ng mga dahon. At ako po ay uh, nagpapasalamat sa Panginoon kasi meron pa pong mga pinsan na talagang nag-i-effort din para makarating. Grabe po ano, from Sibuyan Island, sumakay po yan ng barko, almost seventeen hours sa dagat. Tapos bit-bit mo yan, bit-bit ang bato, tapos meron pa pong kasama itong bigas, meron pang kasamang bagoong na dilis. Yan po, kami pong magpipinsan sa uh, mother side ay uh, mas close po kami. Close din naman po ako sa father side, kaya lang talagang sa mother side po talaga ako masyadong napalapit kasi kami po yung laging magkakasama mula po isla hanggang Maynila, hanggang sa panahon ito na meron na po kaming mga pamilya, ay kami-kami pa rin po ang magkakasama ng aking mga pinsan sa mother side. Yan. Kaya mga kaibigan, Pinapakita ko lang po sa inyo kung gaano po kahalaga ang mga bagay na ito at kung saan siya nagmula kasi di po ba, nag-effort po ang uh, nagpadala nito, ang kumuha nito, ang nagbitbit nito hanggang sa makarating po dito sa aming munting kubo sa Laguna. Kaya yan po, maganda po kapag meron po tayong mga kamag-anak na meron din pong malasakit sa kamag-anak nila. Tuwang-tuwa po ako dito oh, sa panghilod na to. Ito po ang gusto ko. Tapos, i-share ko din po yan sa mga pamilya. Gusto rin po nila yan. Mas maganda po ito doon sa panghilod na nabibili sa mga online. Yan mga kaibigan, isa po nga magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Nawa po ay uh, nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. Medyo mainit po talaga ang panahon ngayon. Kaya mag-ingat po tayong lahat. Huwag po tayong maglakwatsa kung wala naman pong importanteng uh, gagawin sa labas. Hanggang dito na lang po ang aking uh, video at maraming salamat po sa inyong panonood sa lahat ng aking mga videos. God bless us all po.